Parang may nararamdaman ako di maganda.
Kaluluwa ng taong bayan, Your Honor!
Joel!
Ha? Kaling Blood!
Super Balintong! Muntik na ako dun ah.
Hindi ka pa rin nagbabago, Kratos. Suot mo pa rin ang pinamana ko sa iyong underwear bago ka umalis ng probinsya. <laughs> Zeus! Mukhang hanggang ngayon hindi mo pa rin yan nilalabhan ah. <laughs>
Hindi totoo yan.
Eh bakit hanggang ngayon nandiyan pa rin yung mantsa ng Erna mo ng grade 3? Natatandaan ko pa, may diarrhea ka pa noon. <laughs> Ay, nadulas!
Ay, gago ka.
Uy! Sorry, nadulas lang ako.
Alam mong nautot lang ako noon at hindi talaga ako na gems.
<laughs> Ay, nadulas ulit ako.
Oh, laba mo naman, tay. Oh, shit.
Slash! Nautot ka lang. Kalokohan yan, Kratos. Ha!
Ah! Lagi kasing kamote ang pabaon mo noon, Dad.
Kratos, kahit anong lakas ng utot mo, hindi yan bubukol sa leather na brief. Huh, surprise attack!
Ah, power block!
Ah!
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 Coco Martin Landing.
Mystica front flip.
Eh, ano naman kung air na tong nasa leather brief ko?
Uy, sword parry!
Wala kang kwentang ama, Zeus!
Ikaw nga kalbo eh.
Tondo no Kokyu, Ichi no Kata, Balisong Switch!
Ah! Muntik na yung utong ko ah.
Demon Slayer reference.
Ah! Bongga stab!
Huh? Ikot pala GS from!
Amoy strawberry ka!
Ikaw nga kadeng ko eh.
Heto sa'yo, bongga Villa kick!
Ah, millennial backache! Ah! Ah! Ah!
Hindi mo ako kaya, boy.
Dead ma sa bashers.
Heto na ang iyong katapusan, Kratos. Mamamatay kang virgin!
Fast like stab! Dead, wait! Burahin ko lang yung search history ko sa PC! Ah! Lumayo ka sa akin, amoy white flower ka! Ikaw!
Sino kang hitad ka?
Nandito ako, Zeus, para singilin ka sa mga tinable mo kagabi sa club.
Backflip patakas!
Huh?
Hindi pa tayo tapos, Kratos. Pasalamat ka dumating yung mamasan na yan at wala akong dalang wallet. <laughs>
Kratos, bakit kasi hindi mo pa isoli yung leather brief mo na yan?
Pwede ba, Aphrodite? Tigilan mo muna ako ngayon. Wala pa akong budget eh.
Che, kaya walang gusto tumable sa'yo, kaya ka kasi. Bahala ka nga dyan. Iskabu!